Yun, isang mapagpalang uh, umaga po sa ating lahat mga kalingap. Ngayon ay makulimlim na naman.
Bakit kaya makulimlim?
Kasi hindi maliwanag.
Parang may pinapahiwatig na naman to.
<laughs>
Kulimlim ah.
Ah, basta wag lang tayo sisimplang na boss na.
Huwag lang sana.
Kawawa yung motor ko.
<laughs> Sana nga paayos na rin yung motor ko para hindi na tayo hirap.
Kaya nga boss eh. At uh, umiiyak na yung motor ko.
Kawawa.
<laughs>
Parang kinakatay na baboy eh.
Ito, kaya siya tulak.
<laughs>
Sumisigaw lagi eh.
Tulak!
Hindi, hindi na tulak yung sinasabi niya, tulak na eh. <laughs>
<laughs> Kawawa.
Dati turak lang eh, ngayon tulak na.
Mm.
Tulak. Ang bira. Ito, ganito po uh, kadami yung dinadaanan po papunta po kila Nanay Yeye Bonil. Yan.
<laughs> Yeye Bonil talaga eh.
<laughs> Ah, nabansagan tuloy siyang Yeye Bonil.
<laughs>
Ay. Tsaka-tsaka lang po tayo mga kalingap. Sa larangan po ng uh, pagtulong natin sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan. Walang susuko.
Di bali suka, wag lang suko.
Tuloy-tuloy lang tayo sa pag-spread love.
<clears throat> Kahit, kahit ano mangyari po.
Sa paglingap. Uh,
Mangyari na mangyari.
maghanap na maghanap.
Hindi kami susuko.
<laughs> Bira.
Tuloy-tuloy sa paglingap, tuloy-tuloy sa pag-spread love.
Mm. Walang makakahadlang.
Sa ating pag-ibig.
Mm. Kahit pagkanta bali-balintong.
Bumagsak man, babangon pa rin.
Uh, gulang.
At magpapatuloy.
Walang uh, hahadlang. Ika nga. Kumbaga sana sa nanliligaw eh. Uh, walang pangalan nun yung
Kung sa Bisaya pa, pugnan pa'y baha, ayo lang gugma.
<laughs> tatahakin ang lahat, masunod ka lamang ika nga.
Harangan naman ng sibat, bato at sibat.
Ha, harangan man ng sibat. Hindi pa pipigil, hindi pa titinag.
Pati ba naman tibok ng puso? Dito po tayo masaya mga kalingap, mga kafam, sa ginagawa natin.
<laughs>
Kahit, kahit nahihirapan tayo, masaya tayo.
Uh, kaya na nasa bigit na tayo ng bangin. Yan. Tuloy-tuloy lang.
Yan, mga bingit na yan eh.
Hmm.
Sa balik ako ang panunot ko manan ah.
<laughs>
<laughs> Joke! Joke-joke lang po.
Daan lang po talaga ng tao ito nung pupunta po sa kanila. Yan.
Pwede naman magduman ng motor pero oh, ride at your own risk.
Ma matigas lang talaga yung ulo namin.
<laughs> Kasi karano, laglag ka doon.
<laughs>
Laglag naman, bangin pa naman, pangpang.
Ayan ako.
Kumusta na kaya si Nanay Bonel?
Sana. Kaya pagdating natin dyan, wala na pala, naglalakad na pala, no?
<laughs>
Nangunguha na ng kawayan. Ang bihira. It's a miracle! No, father, it's a kutsiber, kanya.
Pahilot, eh, pahilot. Wala naman ang hilot yata dito sa kanila, no?
Wala, wala nang hilo dito, boss. Ang bangin, baw.
Wow. Lilito ng mga kawayan sa baba, eh.
<laughs> Nagmimisto lang, damo na lang eh.
Pangpang talaga, eh.
<laughs> Sabi, damo naman yung kawayan, boss.
Hmm, sabagay.
Family, family siya ng damo.
Hmm.
Ang kawayan.
Ayun po, natatanaw na natin yung kanilang kaharian.
Yun. Ayun ang kanilang palasyo.
Ano kayang ginagawa ni Nanay Bonel ngayon? Baka nagsasayaw?
Ay, oh. Pa, nagcha-cha-cha yan. Okay, nagbe-break dancing. Eh, pag nag-break dancing yan, eh, lalaban natin si Boss Anime. Sa palagay mo, boss?
Oo, laban din yun si Boss Anin eh.
Oo. Oo, laban si Boss Anime yan pag nag-break dancing yan si Nanay Bonel. Ang ganda talaga, boss. Oh.
Ganda. Sa nature lang talaga, boss, ang ganda rito. Yun nga lang, kahirap kabuhayan, ang hirap talaga.
Oo. Yun ang naging tayong problema talaga nila rito.
Wala, ay, yan, tao sila. Ano ngayon?
Ah. Tapo. Ay. Dito ulit kami.
Oy, unang araw.
Araw sa inyo.
Wala yung, wala yung pasok?
Papaki mo.
Wala yung pasok ngayon?
Na. Sento kay may magbaktas.
Hmm.
Ah, ah?
May magbaktas.
Si mama mo?
Nagharbis sila.
Eh, grabe sila.
Narinig ko, boss, sabi niya, umabsent siya, napilitan siya umabsent kasi napakalayo ang nilalakad niya. Oh, itak-itak ma, ano mo.
Kaya layo talaga.
Ang layo nilalakad niya, ilang kilometro yun, napakalayo talaga nun. Suko siya sa paglalakad kaya no choice, minsan-minsan, uma-absent talaga.
Hmm. Kaya mahirap. Pa sa ganung sitwasyon sa kabila ng gusto nila talaga makapag-aral.
No, layo ang nilalakad niya.
Layo na lalakarin talaga. Wala naman yung nanay nila, paano to, boss? Sila na lang.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Tago man lagi ka.
Ipahiga mo lang si nanay niya.
Higa man lang yun.
Ha?
Kahit, kahit dapa, kahit di ka, walang problema. Mga kalingap, bibigyan po natin ng mga gamit-gamit siya, Nanay Bonel.
Wala pala si mama mo, no?
Wala po.
Nasa,
Saan pumunta?
Nag-harvest sila dito.
Harvest ng?
Mais.
Ah, mais, naki-harvest.
ay, ay pananim niyo yun?
Oo.
Hindi.
Kaya isang tanom?
Kaya ng tanim.
Kaya ang hilo.
Ang hello.
Ah,
Naki-harvest, boss, pa, ano, uh, parang ano, babayaran sila.
arawan sila.
Oo.
Um, arawan.
Ah, ganun.
Nasa ano siguro, isang araw, nasa one fifty ang bayad.
Ah, isa kasako, kurenta.
Ay, isang sako, bali ano, pakyawan sila, boss.
Ah, one sack, forty. Oh.
Pakyawan pala. Tapos yung mga kapatid mo, kasama nila.
Oo.
Si Rixan kasama.
Oo.
Si papa mo, kasama din.
Kasama din.
Dapat sinama rin siya ng Bunel.
<laughs>
<laughs> Kaya pala, may dala kaming asanina. Uh, tignan nyo na lang kung
Hindi, buksan isa-isa no, tingnan mo, isa baka kay kasakay sa inyo, kay Bonel,
at uh, susubukan natin kung buksan siya. Ah, hindi kasi namin alam tong laman nito eh. Hindi pa namin uh, titignan. Ka bibigay lang ito ni kay galing kay ma'am, kay Kapaps Jaren, sa kanya po ito galing.
kay Kapams Jared. Jared.
Mm.
Apa, parang ay pabuksan, boss. Subukan mo. Mukhang mahinhin tong daliri ko eh.
Humigpit na humigpit pagkasabit. Oo, oh, bilis lang, lakas ng grippings, madali lang.
Ayun. Meron pa. May, may, may malit.
Hilahin lang yata yan, hindi na. Oo, oh, hilahin lang eh.
Ayun, hinihila.
Ah, isa-isa ng labas.
Ito pwede sa'yo. Pati ito kasya.
<laughs>
Ala.
Hindi.
Hindi. Uh, sa'yo kasya to. Hindi ka rito.
Ito, ito.
Hindi ka. Tingin mo kasya tayo.
Wala yan eh.
Ah. Sa dalaginding, yan. Tingin mo kasya. Tapos tingin ka pa, tingin ka pa dito, mga sanina. Ano ko? May, meron pa.
No, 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 pa.
Ba, oh, dami naman. Meron pa. Sisi, kuha ka.
Tingnan mo, isa-isa mo, tingnan mo mga laman.
Tingin mo.
O para kanino.
Oh, oh, kanina kasya.
Oh, kay mama. O kanino yan. Sa,
Sa kanya na lang.
um, ilagay mo dyan.
Yan. Hmm. Meron.
Oh, yan. Oo, oh, oh, damit-damit.
Ito, to, kanina yan.
Oh, oh, panlalaki. Ano, ano, oh.
Lalaki.
Anong tatak nito? Kimimko, General Assembly, Kiamba, Civic Center, <laughs> Kiamba.
Ito, meron pa to dito.
Go!
Ba't wala yung isa? Yung pamangkin nyo.
Ah,
Nag-school? Pangalan nun?
ah, dito sa baryo.
Ay, sa baryo, nag- nag-aral.
Oo.
Yan. Tigil ako. Ganda ng maganda, oh. Ano to? Ay, pambabae, kinanay na to.
Pambabae, mahaba.
Ah.
Ah, ano yan? Ang dami.
Ano tayo? Ito, to ba?
Ang dami nito.
Wow.
Ayan oh, ganda nito oh, pampogi, oh, pang, pang-eskwela, no?
Pasok yan.
Oo.
Hmm.
Pa. Ito is jacket.
Oh, jacket. Ay nila.
Hindi pa kami pumunta doon. Papunta pa lang.
Sa mga, ano yan, ano yan man?
Ito, ito. Maganda to. Shirt pan.
Oh, short.
Oh.
Oh, ha, short, short men.
Ito sa'yo ito. Kasya sa'yo yan. Ano pa ito isa pantalon? Shirt pan. Palda.
Jacket.
Jacket. Ah, polo shirt. Yan.
Ah, puro shirt. Ah, polo.
Yan.
Ayun, ayun. Ah, okay.
Ito maganda to.
<laughs>
Oh. Oh, ha?
Ah, short. Short pala yan, no. Pwede pang aral.
Ah, pangpasok.
Kung pasok sa eskwela.
Meron pa. Ang bihira. Ito.
Kung sino magsuot.
Pambabae.
<laughs> Kung babae magsuot, pambabae.
<laughs>
Yan lang.
Lalaki.
Palalaki, palalaki na rin.
Oh.
Yan ay pagpasensya niyo muna yan ha. Yung naipabot namin sa inyo. Kapams Jared yan. Siya po ang nagpaabot ng uh, biyaya para po sa inyo.
Mga masuot-suot.
Ah, para may may suot-suot po.
Pansamantala lang.
Uh, pansamantagalan.
Pansamantagal. <laughs>
Kumusta po kayo, Ma'am Jared?
Yan.
Hmm. Anong oras umuwi sila mama mo?
Mga alas kwatro
Hmm.
Hapon na nga, boss.
Hmm.
Maraming maraming salamat po sa uh, biyaya na pinagkaloob mo po para po sa kanila.
Okay, Kapams Jared.
Okay po, Kapams Jared yan. Salamat po ng marami.
Kumain na kayo?
po.
Anong kinain niyo?
Bigas.
Bigas?
Ay, bigas!
Ano, manok? Baka kanin. <laughs>
<laughs> Kanin.
Oo.
Ano ulam niyo?
Hmm, ano po Sudan?
Wala.
Wala.
Ay, uh,
Paano kumak... Grabe naman, no? Kumakain sila kanin, walang ulam.
asin? Dili.
Oo. Asin.
Ay, asin. Bira. Ito ang masakit sa ano, boss na. Makita natin yung mga kapatid natin na ganito. Yung sitwasyon nila. May kurot sa puso ba?
Ikaw, uh, anong pangalan mo ulit?
Rainy.
Rene?
Oo. Siyempre mahirap.
Mahirap.
Kasi pag mahirap kasi sa pang araw-araw namin na hindi kami makakain.
Kaya sana nga, ano, makatuloy-tuloy yung pag-aaral mo para ikaw maging pag-asa ng mga magulang mo, pamilya mo.
Oo.
Magtiyaga ka lang, ha?
Ilang oras pag nilalakad mo mula rito hanggang sa school?
Mga duha ka oras.
Dalawang oras.
Hindi naman pwedeng bike kasi dito, boss, no?
Oh, hindi kaya ng bike dito.
Dalawang oras papunta, dalawang oras pabalik.
Hmm, anong oras? Grabe. Ano. Grabe sakripisyo para makapag-aral lang. Pero siyempre nakarating siya ng grade eleven. Grade eleven ka na?
Oo.
Dahil sa tiyaga niya. Nakakabilib.
Grabe ang sakripisyo. Sa baka pag-aral lang.
Ilang taon na niya tinitiis ang ganyan. Tinitiyaga. Although sabi natin may mga pagkakataon po tulad na ito ngayon na hindi siya nakapasok dahil na rin po sa madulas ang daan. Napakalayo, napakadulas pa ng daan. Tsaka yung pagod na rin niya. Hindi mo maiwasan natin yung mapagod tayo minsan. Pero hindi, hindi, hindi tayo susuko.
Sabayan pa ng ulan. Yan isa pang mahirap, boss.
Ah, ulan-ulan pa.
Lalo ngayon, masamang panahon. Pagpapasok siya, tapos sa habang naglalakad, maabutan siya ng kalagitnaan ng daan, yung ulan na malakas, basa.
Ulan.
basa.
Oo.
Ilang, ilang beses mo na nasubukan na ganun?
Mga daghan.
Marami na, boss. Mula noon ba naman?
Marami na.
Oo.
Wala ka ba ng sombrero?
Wala.
Kaputi.
Wala.
Kapote.
Saging lang ang oo.
Ano, dahon ng saging.
Kahit raincoat sana, no?
Mm.
Para may magamit siya kung sakasakali man uh, abutan siya ng ulan sa kalagitnaan ng kanyang paglalakad, meron siyang magamit para hindi siya mabasa.
Raincoat sa...
Uh, raincoat sana.
Ang layo, dalawang oras sa lakad. Papunta, dalawang oras pabalik.
Pag pumupunta ka sa eskwelahan, anong oras ka nagsisim- nagsisimula maglakad dito?
Mga mga alas kwatro media guro.
four thirty ng madaling araw, simula na siyang maglakad.
Oo.
Hmm, layo ba naman?
Tapos magligo kami.
Hmm.
Siyempre, pagkagising, maliligo pa yon.
Hmm.
Oh, magigising, alas tres, alas kwatro. May, grabe naman. Tapos minsan, magmamadali kasi malayo talaga yon.
Hmm. Sa Balonto, no?
Dili sa Salban.
Ah, sa Datal Salban.
Oo.
Ano mas malayo sa Balonto o sa Datal Salban?
Parehas siguro.
Para saan sila layo.
Oo.
Dito na lang tayo magbase sa ano sa Balonto kung gaano nakalayo papunta rito. Ganoon din kalayo sa Datal, da, Datal Salban na Eskwela National High School. Yung Datal Salban po sa Silang po yun. Ma matatagpuan. Sa papuntang uh, Purok uh, Palanan. Ang Purok ngayon, yung malapit sa ano, sa Bagong Silang.
Tanda.
Ah, Purok Tanda.
Ganun kalayo. Kung dito ka dadaan sa isang unahan, malas malayo.
Oo.
So, ang daan mo papuntang Klulang.
Salamat.
Ah, sakto lang siya dumadaan.
Sa, sa Klulang ka bumababa.
Oo.
Layo, boss. Yung Klulang po mga kalingap, mga kakapams, kung saan po kami nagsisimulang umakyat papunta po dito, galing po ng highway.
Layo nun. So yung dalawang oras na lakad.
Hmm. Sa kagustuhan po makapag-aral si si Rene, at uh, titiis niya po maglakad ng uh, ganong uh, kalayo, dalawang oras ang lakarin.
Rin eh.
Sa atin po, hindi ko alam kung makakaya po natin yung gaya ng uh, ginagawa nilang sakripisyo para makapagtapos lamang sa, sila sa kanilang uh, pag-aaral. May sapatos ka?
Meron. Nag-jogging gani ko para dali mo abot sa eskwelahan.
Hmm. Pag pumapasok sa boss, nagja-jogging siya para makapasok sa school.
Jogging. Mukhang malaki sa kanya yung sapatos.
Anong sukat ng paa mo? Anong size?
Iyan mo yung paa mo sa paa ko.
thirty-nine.
Isukat nga natin.
thirty-nine?
Oo.
Isukat natin. Ay, maliit yung paa niya, boss.
Pareho lang. Pareho lang.
Sige, kunin mo yung sapatos ko dun mamaya. Sa motor.
Ah, mamaya, pag-akyat namin, sama ka.
Hmm.
May sapatos siya doon. Isa. Para may pampalit-palit ka na sapatos.
Oo.
Ayan mo, sa sunod. Kung basta may blessings tayo, basta, basta yung sinasabi namin na mag-aral ka mabuti.
Babalik at babalik kami rito.
Pag buti ng pag-aral mo, ikaw ang pag-asa ng mga magulang mo, pamilya mo.
Hmm.
Magtiyaga ka lang, sakripisyo talaga, ha? Kami, aalalay lang kami. Kung anong kaya namin, aalalay kami, ha?
Salamat po.
Alalay kami sa abot ng aming makakaya. Pero babalik at babalik kami dito sa inyo ta kaya pangako namin yan. Yun ang kaya na lang namin, pangako, babalik at babalik kami dito pag may pagkakataon. Ano na rin pala itong dingding nila, boss? Lusot na yan. Buslot na.
Busyot.
Busyot na.
<laughs> Busyot. <laughs> Musyot ka
Masyot ka dyan pagka minalas-malas ka dyan.
<laughs> Shoot ka talaga. Gulong-gulong ron sa baba. Pang-pang pa naman, bangin niya baba doon.
Kasya kayo lahat dito?
Oo.
Ilan kayo lahat natutulog dito?
Lima.
Lima.
Oh.
Diyan sa taas, sino natutulog dyan?
Siya lang.
Ah, siya lang. Kasi pag marami, guguho na yan eh. Wala nang ano eh.
So dito pala kayo lahat. Plus yung isang pamangkin nyo.
Oh.
Dito din.
O, so, paano?
Masarap.
Hindi na kayo magtatagal. Alis na kami. Rene, ha? Salamat ha. Mag, ano na, pasyal-pasyal.
Salamat po
Ah.
Sige, walang anuman.
sa inyo.
Pag, pagka nababalik ulit kami dito sa inyo.
Oh.
Ito mga kalingap, bali, uh, isama po natin si Rene sa ating uh, motor para maipaabot natin sa kanya yung uh, sapatos. At uh, hindi naman po bago yung may ipapaabot natin sa kanya na sapatos at sa makakatulong din po sa kanya sa kanyang uh, paglalakad. Kasi uh, mahirap din po yung uh, lakarin po dito. At uh, mabato, maputik, madulas. Grabe po, pampang dito.
Oh.
Dito sila kumukuha, di. Diyan ba sila mama mo?
Pilit.
Ah, sa, ah, sa baryo sila kumukuha.
Ito. Baryo. Oo.
Hmm. Pero praktisado lang maglakad, no?
Oo.
<laughs> Sanay na.
May na maglakad.
Dito po kasi sa kanila, di ka pa pwedeng magbike. Kasi yung ahon nandito. Di rin kakayanin po ng bike. At saka ng magmamaneho. May bike sila, itutulak din po nila yung bike nila. Kung sakasakali man. Doble pagod po yun.
Oo.
Tulak lakad. Pero pagpababa, ay ahay.
Oo. Pero,
Pagpabalik, patay. <laughs> Ay ahay pagpupunta ng eskwelahan.
pero kung pag pabalik, tay,
Pagbalik, patay. Patay na. <laughs>
mukrang jud ka oh.
Oo.
Mukrang imong tiil.
Sa hirap din po ng uh, lakarin dito. Konti pa nga lang po nilakad natin, hingal na po tayo. Pero sila, sanay na po sila sa mga ganitong sitwasyon, sa mga lakaran. Ito, wala na to, naku- nakuha na nila.
Oo.
Pataas pa po tayo. Hindi po patag itong dinadaanan natin, pakyat. <laughs> Hingal. May gumawa ng basketballan dyan ah.
Ha?
Sa tabing kalsada.
Oo. Pinsan man nako to.
Na?
Pinsan nako.
Ay, pinsan mo.
Oo.
Hmm. Yung bahay nila malapit lang doon.
Oo.
Kaya pala doon sila gumawa ng basketballan nila. Nung na-bulldozer. Oh. Diretso pa rin po tayo sa akyatan. Doon po tayo galing, baba. Lang tuloy-tuloy lang, walang susuko. Sa larangan ng paglingap sa ating mga kababayan. Gagawin po natin lahat. Ay. Andun na po sa taas yun, no? Si Renji. Ang bilis maglakad, boss. Ang bilis mo, ang bilis mo maglakad.
Sanay. Siyempre, sanay.
Hustler.
Asler.
<laughs>
Handa natin kunin natin kunin sapatos ha.
Oo.
Para sa yun, makatulong-tulong sana sa pag-aaral mo. Para may kapalitan yung sapatos mo.
Oo.
Ba, sira-sira na, hindi pa naman.
Sira-sira na.
Sira-sira na. Hindi lang, uh, sa sunod mga kapams, kasi ito po silang karapat-dapat na suportahan po talaga kasi yung sitwasyon nila, tsaka yung determinasyon, yung kagustuhan nila makapag-aral. Isipin niyo po, nakarating ng grade eleven sa ganitong sistema. Napakalayo ng eskwelahan. Kung magugustuhan mo,
Tignan mo. Sukat mo.
dumi-dumi lang, <laughs> nagkaputik-putik.
Tingnan lang.
Salamat po.
Yan, yan yung katas ng ano, balinto.
Nung nakaraan naman, kailan yun, nakalimutan, kailan yung nabalintong kami, medyo matagal-tagal na rin, pero eh, di pa nalaban.
Salamat.
Bakas ng uh, ano yan, karanasan.
Bakas ng bal <laughs> bakas ng balentong. Oh, madilim na naman. Ano, ano, tuloy na kami.
Salamat.
Kasi, kasi.
Uh, ingat, ingat, ingat na, mag-aral mabuti. Sige, sige, sige.
Salamat.
Sige.
Maraming, maraming salamat po.
Kaya wala ka naman.
So yun po mga kalingap, mga kapams, at uh, nakapagpasaya na naman tayo ng isang uh, pamilya. Kaya sa kaunting pamamaraan na uh, may paabot.
Lalo na si Rene, sa grabing karanasan niya, boss. Pinagdaraanan pala ng bata ngayon.
Dalawang oras ang lakarin.
Mga kalingap, uh, kung hindi na po kalabisan,
Hmm.
sila po yung mga karapat-dapat nating tulungan talaga. Mga gustong-gustong mag-aral na salat sa kaginhawaan, pero nandun yung pagpupursige. Kahit anong hirap, ginagawa.
Hmm.
Alas kwatro ng madaling araw, napakadilim po na ito rito, bundok, walang kailaw-ilaw rito. Di po natin alam kung may ahas pa sa daan na madadaanan nila, pero sinatyaga nila, maglalakad ng napakalayo, dalawang oras na lakarin, papunta sa eskwelahan, dalawang oras pabalik.
Hmm.
Ito yung sakripisyong yan, nakarating siya ng grade eleven.
Ang iniisip ko pa boss, paano na lang kung habang naglalakad siya at uh, bumuhos ang malakas na ulan sa ganong layo.
Sana ano, may produce, ano, may makapag-produce ng ano, mga gamit na sa school, school, sa eskwelahan, kung mga pangailangan niya. Kapote, halimbawa, ang sombrero, yung basta ano mga gagamit po sa eskwelahan, hindi na po natin isa-isahin mga kalingap, mga kapams.
Uh, kasi sa nakikita naman po natin yung porsigido ng bata talaga na makapagtapos ng kanyang pag-aaral.
Porsigido talaga siya, grabe siya mag-aral.
Uh, ilang taon na siyang nagsasakripisyo ng ganun. Grabe.
Kaya di po katakataka na mga anong edad na nila, nasa mababa na antas pa lang yung pag-aaral na kinaroroonan nila. Yung isa, katorse na, kinder pa lang. Dahil sa hirap po talaga.
At saka nung panahon na yun, boss, wala pang eskwelahan dito na malapit.
Mm, kaya buti ngayon, mala wala pa rin namang mas eskwela na malapit, malayo pa rin talaga.
Dal- dalawang oras ng biyahe ang lakad.
Dalawang oras na lakarin talaga.
Yan ang pinakamalapit na eskwelahan.
Oo, malapit na yun.
Dati po kasi sa bayan na nag-aaral yung mga bata. Ang masaklap, hindi naman po kasi lahat sa kanila ay kayang pag-aralin ng kanilang mga magulang sa ganun.
So, mm, eskwelahan.
Hmm. So ito mga kalingap at uh, tuloy-tuloy lang tayo sa ating uh, paglingap sa ating mga kapatid na katutubo. Good vibes lang po araw-araw.
Spread love po araw-araw. Spread love, Ice Tiru.
Dito.
Salamat po. Salamat. Maraming maraming salamat sa patuloy na suporta sa lahat ng mga viewers namin, subscribers, sponsors na walang sawang uh, umaalalay po.
Hmm. Hmm.
Kung wala kam- kayo, wala rin kami. Salamat po. Salamat, salamat.
Ito po ang best tandem ng General Santos City and Sarangani.
South Cotabato.
Ang Kalingap Turak.
L B Vlogs Family at Kafams Official po, please, please support. We love you all. God bless us all po.
Siyempre po, patuloy po natin suportahan ang ama ng Kalingap, si Val Santos Matubang, Kalingap Rab.
Ate Edna Vlogs, Jack Tapia Manutubang.
Oo.
Yeah, lahat po ng Kalingap, please support po, support.
Bye-bye po.
Bye-bye.